Wala pang gumawa ng istorya ng mga nagbalik loob.
Oo.
Wala pa. First time to. Para sa akin, ito yung bago sa paningin. Bago ito sa industriya natin. <laughs> Kasi wala ka mapapanood na ganitong pelikula version ng mga nagbalik loob. Sabihin, mga...
Tama. Ganda naman pati ano.
Opo, nakita niyo naman po, pati sa...
Natural.
Ako, pinaka ano sa akin, yung pagpasok ng sound, nandun yung cinematography, nandun yung... May isang...
Yun kaagad ang unang mo appreciate eh.
Opo.
Oo.
Kaya...
Lalo na highlight yung emosyon ng mga nagsasalita.
Opo.
Okay?
Ang tapang ng mga ano, di ba?
Oo, ang tapang ng pelikula.
Yung mga cast, ang tapang nila para humarap sa ganito.
Hindi ba delikado? Humarap. Lantad.
Opo. Sinasabi niyo sa akin na nadala kayo sa istorya nila.
Oo, naiyak ako talaga.
Oo naman, oo naman.
Kasi ang pinupusta nitong mga taong ito, buhay nila.
Mm.
Sabi ko nga dun sa umpisa pa lang, di ba? Sana kahit ang bawat Pilipino, ituring natin itong kaalaman.
Mm.
Isang kaalaman na napakasarap mong namnamin. Kasi katotohanan. Huwag natin husgahan kung sino ba yung tama, kung sino ba yung... Huwag na natin pag-usapan yun. Pag-usapan natin doon sa kaalaman. Knowledge to, mga kababayan.